Bago pa man magsimula ang kampanya noong uh, March twenty-eight, twenty twenty-four nitong uh, halalan twenty twenty-five ay pinaalalahanan na ng COMELEC at D E N R na obligasyon ng mga politiko na tumatakbo sa iba't ibang mga posisyon na tanggalin ang kanilang mga campaign materials upang hindi magkalat sa mga daan na kabalandra pa rin kahit tapos na ang eleksyon. Isa dyan si aspirant candidate Mark Polar sa bayan ng Placer na nakapasok na siya ay tumatakbo bilang independent sa bayan ng Placer, walang kaalyado at wala mang sinong mga sumusuporta sa kanya ng mga organisasyon, pero sinikap nitong sa pamamagitan ng pagdidikit ng kanyang mga campaign materials at kanyang mga plataforma na ipinahayag para sa mga tao nga kanyang pagsisilbihan sa bayan ng Placer, ay tinupad din nito ang kautusan ng COMELEC at D E N R na maglinis at tanggalin ang kanilang mga campaign materials mata- matapos ang halalan noong Mayo dose, dos mil twenty-five. Dahil dito ay uh, isa si uh, Sangguniang Bayan Mark Polar ay uh, isa dyan ang bagong uh, elected bilang uh, Sangguniang Bayan si Mark Polar na siya ay tumatakbong independent noon, ay isa siya sa mga naispatan ng uh, one oh one point three Birada News F M at ibang mga media organization na si uh, Mark Sangguniang Bayan elect Mark Polar sa bayan ng Placer ay uh, sinunod ang kautusan ng COMELEC at D E N R na tanggalin ang kanilang mga campaign materials pagkatapos ng eleksyon upang maiwasan ang pagkalat ng mga tarpaulin o mga campaign materials sa kalsada na sanhi ng uh, minsan nililipad ng mga hangin o kaya ay tinatanggal ng kabataan at tinatapon lamang sa mga daan. At ayon rin sa pakikipag-usap natin kay uh, new elect Sangguniang Bayan na Mark Polar ay uh, siya ay magpapatuloy din sa kanyang uh, serbisyo. Hindi pa man siya nagpapa-elect ay nagbibigay na talaga siya ng tulong sa mga nangangailangan ng mga Placereño tulad ng mga emergency at mga kung ano man yung mga event na hinihiling sa kanya. Ito na lang ang one oh one point three Birada News F M, Weng Bernaga, The News and Public Affairs.